Noong ikalabindalawang siglo, sa panahon ng Krusada, isang panahon ng matinding labanan sa pagitan ng mga Kristiyano at Muslim para sa kontrol ng banal na lupain, isinilang ang isa sa pinakakilalang samahan sa kasaysayan, ang Knights Templar. Ang pangkat na ito ay itinatag noong eleven nineteen ng isang maharlikang Pranses na nagngangalang Hugh de Payens, kasama ang walong iba pang kabalyero. Ang kanilang pangunahing layunin ay protektahan ang mga peregrinong Kristiyano na naglalakbay patungo sa Jerusalem mula sa mga bandido at kaaway. Sa simula, kakaunti lamang ang kanilang bilang, ngunit dahil sa kanilang debosyon at kakayahan sa pakikidigma, mabilis silang nakakuha ng suporta mula sa simbahan at sa mga maharlika. Noong eleven twenty-nine, opisyal silang kinilala ng Simbahang Katoliko at binigyan sila ng maraming pribilehiyo, kabilang ang pagiging exempt sa pagbabayad ng buwis at direktang pagsunod lamang sa Papa. Hindi nagtagal, naging isa ang Knights Templar sa pinakamalalakas at pinakamayamang samahan sa Europa. Nagpatayo sila ng mga kuta sa buong Holy Land, Europa at Middle East at nagsanay ng mga mandirigma na bihasa hindi lamang sa labanan, kundi pati sa estratehiya sa digmaan. Ang kanilang tanyag na puting baluti na may pulang krus ay naging simbolo ng kanilang debosyon sa pananampalataya at paglilingkod. Bukod sa pagiging mandirigma, naging dalubhasa rin sila sa larangan ng pananalapi. Ang Knights Templar ang nagpasimula ng isang sistema ng pananalapi na katulad ng modernong bangko. Ang mga peregrino ay maaaring magdeposito ng kanilang pera sa isang sangay ng Templar sa Europa at kunin ito sa ibang sangay sa Holy Land. Dahil dito, nagkaroon sila ng napakalaking kayamanan at impluensya sa buong kontinente. Ngunit hindi nagtagal, naging banta ang kanilang kapangyarihan sa mga hari ng Europa. Noong thirteen oh seven, sa utos ni Haring Phillip the Fourth ng France, halos lahat ng miyembro ng Knights Templar sa France ay inaresto. Inakusahan sila ng erehiya, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan at iba pang kasalanan, ngunit maraming naniniwala na ang tunay na dahilan ay ang matinding utang ni Philip sa samahan. Maraming miyembro ang pinahirapan upang umamin sa mga kasalanang hindi naman nila ginawa, at marami rin ang ipinapatay. Isa sa pinakasikat na sandali ng kanilang pagbagsak ay ang kamatayan ni Jacques de Molay, ang huling Grand Master ng Knights Templar. Bago siya sunugin sa harap ng publiko noong thirteen fourteen, sinumpa niya si Haring Phillip the Fourth at ang Papa na nagpatibay ng kanilang pagbuwag, na parehong namatay sa loob ng isang taon matapos ang kanyang pagkamatay. Bagamat tuluyang nabuwag ang Knights Templar, ang kanilang kwento ay nagpatuloy sa mga alamat at mga lihim na kwento. Sinasabing iniwan nila ang malaking kayamanan at mga sagradong relics tulad ng Holy Grail at Ark of the Covenant na hanggang ngayon ay patuloy na hinahanap ng mga historiador at treasure hunters. Hanggang ngayon, ang Knights Templar ay nananatiling isa sa mga pinakamahiwagang samahan sa kasaysayan ng mundo. Sila ay simbolo ng tapang, pananampalataya at misteryo, mga mandirigmang nag-alay ng kanilang buhay para sa kanilang paniniwala. Ngunit nag-iwan din ng mga tanong na hanggang ngayon ay walang kasagutan.
Para sa mga samut-saring misteryo, kaalaman at kasaysayan, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell.